At ayun na nga mga lods for today's video. Sinementohan na yung ano, binaklas ko nung nakaraang buwan na tiles. Kalahati pa lang yung nalalagyan. Bali mamaya, pagbalik nila siguro tapos na itong kalahati. Ayan. Tapos yung kabila, baka bukas na yan magawa. Ay yung mga tiles, ay yung mga tiles na binaklas ko eh. Ah, may yan to. Daan ng pusa. Napakan yata. Ayun, oh, butas. Ayun oh. May butas. O, sabihin na lang mamaya para maanuhan, matak matakpan. Ito, gagamitan nito. Ito. Para matakloban yung butas. Update na lang mamaya mga lods.
Tama-tama ano natin.
Yan mga lods, oh, nalagyan na to. Konti na lang. Kaya ano, kaya ang ginawa nila, dito na sila naghalo sa kabilang kwarto. Um, bale ito bukas, bukas na yan malalagyan. Yun oh.
Kamu memang gemes. Menduakan cintamu.
Boleh, boleh,
Kumalira.